Miss, magkano to?
Two five ho, ma'am.
Ang mahal naman.
Sabi ko sa'yo, isaka mo na lang yung gamit mo eh.
Kuya.
Alam mo,
Ayun.
malulungkot yata ako pag umalis ka eh.
He, he, he. Ang corny mo, kuya.
Talaga.
If I know, bukas lang gusto mo na mag-asawa.
<laughs>
Alam mo, kuya, obvious naman eh. Ikaw, pagdating sa mga babae, aminado ka para kang mamamatay pag wala kang girlfriend.
Bakit mo naman nasabi yan?
Hinihintay na nga ni Mommy na i-announce mo yung kasal niyo ni Catherine. Isang tingin ko pa lang sa kanya, alam kong ibang-iba na siya. Halatang in love na in love ka.
Alam mo, nagtataka nga ako eh. Lagi na lang siya nasa isip ko. Bakit kaya ganun?
Pag iniisip mo siya bago ang sarili mo, eh ano pang ibig sabihin nun? Kuya, pare yan yung manok test ni Daddy. Kahit gusto mo yung drumstick, pag alam mo yun yung gusto na mahal mo, ibibigay mo. Kahit kuko pa matira sa'yo.
Nako.
Yun ang sabi ni Daddy.
Parang tsinelas na naman yan. <laughs>
Uy! Uy!